Okay, so medyo hindi ako masyadong active and needed, but by going to start ng ating program. So please, everybody, kayo po ay manatili sa loob para po i-bless ang ating lahat. Everybody stand, please. Okay, in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Dear Lord, we gather in this place in spiritual observation and gratitude, thanking for the blessing of
Congratulations sa mga bagong kasal, Mr. and Mrs. Toby Jamilla. Yan. At ito ang ating bridal car na sinakyan ng mga bagong kasal. Tumawag lamang po kayo sa 09258859578 kung kailangan nyo ng bridal car. Hi! Pabuksan natin, nandun sa loob yung mga bagong kasal. Pabuksan natin, pwedeng buksan? Yay! Congratulations, Mr. to the newlyweds, Mr. and Mrs. Toby and Fatima Apostol Jamilla. Wow, congratulations! Ano pakiramdam ng mga bagong kasal? <laughs> Ayan. So, pagod pero masaya po. Sabi nga ni Bishop kanina, yung pag magkasama hanggang dulo, that's fulfillment. <laughs> Ayan. So, congratulations! Yan. Yay!
So much.
Oh, sa anong greetings mo sa iyong mga anong mensahe mo pala sa iyong wife?
Aba, ano ito ah, spontaneous, walang preparation.
Oo.
All I can say, these past 3 years of our relationship is all worth it. The trials and whatever we've been through, ano ay, pinalakas pa ang aming relationship, and here we are.
Oo. Kasal sa gitna ng pandemya.
This is the day.
Oh, Fatima, ito ka, pinsan ko at saka classmate ko, kabatch ko nung elementary and high school. Oh, ano,
I'm very thankful and very blessed that I found the one na talaga namang road to forever.
Wow.
Yay! Congratulations again. There you go.
Thank you for coming.
Oh, at saka sa lahat ng mga tumulong at sumuporta. Finally, sabi nga ni Bishop kanina, finally nakita na daw niya si Toby na kinasal. <laughs> Oh, thank you, thank you. Oh, yeah. Sara na. Pwede na isara. Oh, yun. Oh, kung kailangan niyo po ng bridal car, tumawag lamang kayo sa 0925885957 8. Ano na, pagkakagaling lang namin sa simbahan, so paparoon na kami sa venue dito sa may Torrijos Covered Court. Yan. Ito ho ang bayan ng Torrijos. Yan ang munisipyo. Yan. Ito ang bayan. Ah, bahay nila Tita Odette. Yan. Kabayanan ng Torrijos. Yan. Si Bishop ang officiating priest kanina. Alright, again, once again, kung kailangan nyo po ng bridal car, tumawag lamang sa 09258859578 para maserbisyuhan ho kayo ng ating itong ating sasakyan na ito. Okay? God bless everyone. See you and once again, congratulations, Mr. and Mrs. Toby and Fatima Apostol Jamilla.